Panawagan para mag-aklas o gumawa ng gulo. But we are here to answer a question. And the question is this: what will it take? No? That's the question eh. What does it take for the people to reclaim their lost power over governance, over bad governance? Ang problema po natin, bibilisan ko lang, marami po magsasalita. Ang problema po natin ay baha. No? At hindi lang po ito yung baha na flood control, tubig. Ang problema po natin, binabaha po tayo ng mga issue. Yung mga issue po are designed para sunod-sunurin tayo. At kapag tayo po ay completely inundated ng mga issue, hindi na po natin masolusyonan. Isa pong mabilis na halimbawa bago ako magpasa ng mikropono. When we are making gains, akala natin ang Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta ay making gains, siya ay papalitan. Tama po ba? So, it is this, the nature of this uh, uh, quick na pagsampa uh, ng mga issue sa atin na hindi tayo nakakahanap ng solusyon. Therefore, what is the People's Congress? Ang P D P po is acting in a very inclusive capacity. Hindi po ito parte lang namin, kundi ito po ay panawagan upang pagsama-samahin na po natin sa wakas ang ating boses to specifically address kung ano po ba talaga gagawin natin dito sa mga revelation. Puro po tayo revelation, no? Puro revelation sa Congress, puro ganito, puro ganyan. Dati po, akala natin matutumbok na natin yung problema sa eleksyon. Akala natin matutumbok na. Eh, may bagong issue. We are inundated. Binabaha tayo ng issue at sadya po na pag malapit na, meron na namang bagong bagyo. So what do we do? That is the question that we are actually propounding to you, our countrymen. Ano po ba ang gagawin natin? It's not a challenge. It is a real question. Ano po ba ang gusto niyong gawin? Because the P D P is willing to facilitate. Hindi head. We're willing to facilitate whatever peaceful mass action that the Congress, the People's Congress will decide.
So I will stay brief. I will K I S S to uh, deference to our birthday boy.
Okay, thank you very much. Next, please.
Happy birthday, sir.
Thank you, thank you. Next, please. Thank you, sir. Thank you.
Kasama ko po dito ngayon, ako pala si Ka Eric ng Bangon Sambayanan. Kasama ko rin po na magsasalita maya-maya after kay Attorney Jimmy Bondoc ay si Brother Greco Belgica at si Mayor Mike Rama ng Cebu City at si Attorney Israelito Torreon. I will go brief, no, mga kababayan. Rinding-rindi na po ang sambayanang Pilipino. Ang mga mamamayan ay nagagalit at naghahanap ng pamamaraan kung papaano po sila magkaroon ng oportunidad na sila ay makapanindigan at makapagpapahayag. Malinaw po ang problema ng punot dulo, ang punong kriminal na inaakusa po ng sambayanang Pilipino ay si Marcos at si Romualdez. Ano pa man po ang investigasyon na gagawin sa Senate Blue Ribbon Committee, makailang ulit na magpapalit ng chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee at pati na ang cover-up sarsuela doon po sa, thank you Attorney Jimmy Bondoc, doon po sa House of Representatives na pinamumunuan ng ex-komunista na si Terry Ridon na nai-involve sa maraming kaso ng korupsyon at sinipa din ng Communist Party of the Philippines at ni Pangulong Duterte. Wala pong patutunguhan ito kung hindi matutumbok ang tamang punot dulo ng pinakakriminal na tinatawag nating monumental restoration of plunder and corruption. At walang iba kundi si Marcos at si Romualdez. Icing in the cake lang po kung ang pag-uusapan ng flood control projects kung ikukumpara sa pattern of systematic restoration of plunder. Number one, wala na pong balita ang Maharlika, Maharlika Diskarte Fund. five hundred billion pesos, fifty billion galing sa Land Bank, one twenty-five billion or seventy-five billion galing sa Development Bank of the Philippines, and no less than the International Monetary Fund. And ang nagsasabi na ibalik yan sapagkat yan ay para sa suporta ng mga maliliit na sektor ng lipunang Pilipino. Hindi na ibabalik. Wala pong balita ngayon at parang kinalimutan natin na ang author ay si Recto at si Marcos upang kulimbatin ang PhilHealth. Ang sinasabi nila sixty billion lang nakuha, pero ngayon even the Secretary of Health does not know saan napunta ang eighty-nine point five billion sa PhilHealth. Yan ay lantarang pagnanakaw na ipinatupad nila Marcos at nila Recto at ng kanyang gabinete. Bakit natin hindi yan bubuksan? Hindi lamang ang flood control project. Ang pangatlo, hindi nila inaamin, pero ito ay public knowledge, twenty-five kilograms of gold reserve. twenty-five thousand kilograms of gold reserve amounting to one hundred twenty-nine billion pesos. No report, no transparent update about this.
So malinaw po na ang monumental restoration of plunder and corruption, ang arkitekto at punot dulo sa kriminal na pananagutan ay si Marcos at si Romualdez. He cannot feign innocence. At ang malungkot nito, nadadala sa P R gimmick ni Marcos. Paiyak-iyak, pailing-iling, paikot-ikot, paimbestiga-imbestiga, at pag ano, <laughs> hindi ko kaya yung gumanon. <laughs> Sabi ni Attorney Topacio, these are all gimmick. And even ang kudeta sa Senado kahapon with Sandro Marcos in the vicinity of the Senate is an indicator na gusto ni Marcos at nila Romualdez i-recapture, gawin nilang tamed and controlled ang Senado, not just because about the cover-up and the exoneration of Marcos, but strategically and long-term, nakikita ng taong bayan ang kanilang direksyon ay tanggalin si Sara Duterte kung hindi ngayong taon, next year, by virtue of another impeachment proceedings na gusto nilang gawin. With the Senate right now at the hands of Tito Sotto and the rest, kulang na lang sila ng isa para magkaroon ng sixteen number of conviction against Sara Duterte. Everything can happen right now. At isisisi nila ito sa mga Duterte ang lahat. Kaya po ang taong bayan pagod na sa ganitong uri ng diskarte. Papanagutin at ipapanawagan ng sambayanang Pilipino sa darating na People's Congress in the days to come ang paghahatol at paghuhukom sa huling banda at huling, ah, daloy ng kasaysayan, taong bayan po ang hahatol sa kanila. I will pa- I will pass now on to, uh, Secretary Greco Belgica.
Well said, well said, well said. Yes, please. Greco, please.
Kaya magandang umaga po, Chairman uh, Greco Belgica po ng uh, Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan and former uh, Chairman.